Tara na, baka may ahas.
Bundok ka. Sa comics nga may ahas. Sa libro.
Ayun. Sige, bitaw. Sige, tara na, baka may ahas.
Bundok ka. Sa comics nga may ahas. Sa libro.
Anong ingredients na ulam natin?
Kamote, talong, sitaw, bulaklak, kamatis, yun. Tsaka inihaw na tilapia. Luluto na yan. Lapit na, kunti. Tapos na maihaw, lalagay na natin yung isa doon sa ating nilutong dinengdeng. So ayan, putulin lang natin para lalong maglasa. Isa lang lagay natin guys, yung isa, hindi na. Ate Nikki na yung isa. Mga kabsat ko, dato yan ti sidamin.
Apo, mas ti angot na.
Angot pa lang, mayatin.
Bye. Bye. Bye-bye.
Bye. Ngan, mangan. Sarap pala yan.